Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Jonathan Kuminga ay handa nang tanggapin ang three year seventy-five million contract ng Golden State Warriors as long as gagawin nilang player option ang huling taon nito at hindi team option. Dahil kapag team option nga ay malamang ang ending nito ay ititrade lang siya ng Warriors sa huling taon niya sa kontrata kapalit ang mga draft picks, lalo na tapos na din nga ang kontrata nila Curry, Draymond at Jimmy Butler pagpatak ng year three ni Kuminga. So perfect timing nga para magtanking sa Warriors at makakuha ng mataas na draft pick sa next season. Ganun pa man ay hindi nga sang-ayon ng Warriors veteran sa plano na ito ng front office. Si Curry mismo, Draymond at Jimmy Butler ay lahat nagbigay ng pressure sa front office ng Warriors na bigyan ng patas sa kontrata si Kuminga ayon sa balita ng Clutch Points. Partikular na nga daw si Draymond ay talagang suportado nito si Kuminga mga kaibigan at kinakampanya niya behind the scenes ang pagbigay dito ng patas sa kontrata. Dahil malamang alam nga nila Curry na hindi na sila bumabata pa at kailangan nila ang tulong ng isang fresh at bata pa na Jonathan Kuminga. Kung hindi magbabago ang offer ng Warriors ay tatanggapin na ni Kuminga ang qualifying offer nito na one year seven point nine million dollars upang maging free agent siya sa twenty twenty-six kung saan mahigit sampung team ang may malaking cap space at may kakayahan na bayaran siya ng malaking sahod na gusto niya at ayaw ibigay sa kanya sa ngayon ng Warriors. So hindi nga ito maganda mga kaibigan na ang mga franchise players sa mismo ng Warriors ang nagbibigay sa front office ng pressure na gumawa ng galaw. Isang bagay na bigo silang gawin sa buong off-season na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Dallas Mavericks. Patungo sa season na ito ay magpapahinga muna si Kyrie Irving upang magpagaling ng kanyang A C L injury. Subalit expected din mga kaibigan na makakabalik na siya matapos ang All-Star break. So sabihin na natin na last week ng February. Well, ang Mavs ngayon ay may loaded roster nga lalo na sa kanilang point guard spot. Kasalukuyan na andyan si Kyrie Irving, D'Angelo Russell, Dante Exum, Dennis Smith Junior at Jaden Hardy. Limang point guard nga yan mga kaibigan. Subalit ang medyo ironic dito ay wala nga sa limang to ang masasabi natin na natural na playmaker. Lahat nga ito scoring guard mga kaibigan na more of a shooting guard na may tangkad lang na pang point guard. Ito nga ang dahilan kung bakit gusto pa nilang subukan na ilagay si Cooper Flagg sa point forward spot upang makabelo si Kyrie Irving o D'Lo na gumawa ng puntos at hindi na mag-isip pa kung paano nila gagawing involve ang lahat pagdating sa opensa. Dahil mahirap nga baguhin kung ang isang player ay may score first mentality talaga. Ganun pa man sa ngayon nga ay napakadaming point guard ng Mavs at kapag kumpleto na sila ay most likely thirty-five minutes ang lalaruin dito ni Kyrie Irving. Malamang mga eighteen to twenty-four minutes kay D'Lo bilang point guard and shooting guard, and the rest ay malamang tagapalakpak na lang nga ito at tagabigay ng high five.
Sa ngayon nga ay wala nang kulang sa lineup ng Mavs bago sobra-sobra pa nga ito, kaya naman malakas ang tsansa nila na magkampiyon, at kung hindi nila ito magagawa ngayong season ay malaking missed opportunity nga ito considering na nagkakaedad na din sila Kyrie Irving at Anthony Davis at bugbog na din sila sa mga injuries. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?